Kwento ko lang guys yung ganap namin kanina kasi alam yun, hindi ko alam bakit super concerned din ako sa mga, syempre siguro may business din kasi ako. So, hindi niyo talaga ako maiiwasan na nagiging concern ako sa mga establishments din talaga sa mall. Like for example, kanina, yung sa B G C kami, yung sa baba ng um, Because Coffee, di ba may food court doon? Uh, nakalimutan ko anong tawag na mall doon. Basta sa, sa baba siya, guys. So, kasi sabi ko, mag-C R sana kami. Tapos sabi ko, ay may pot dog pala. Namimiss ko kasi kumain ng lobster ball. Eh, ngayon, di ba, bihira ako magdala talaga ng cash. Usually talaga, uh, it's either GCash lang ako or card. Eh, kanina, nag-withdraw lang ako ng one K, one thousand, para, um, kasi magbabayad ako ng laundry, tapos, um, yung pang live selling ko nga, tapos sabi ko nga pang parking, ganyan. So, nag-withdraw ako ng one K. Yun na yung cash ko talaga. Tapos, sabi ko, ay, order ako ng potdog. So, yung food court dun sa may potdog sa baba nga. Parang basta food, basta food something dun. Bibili ako. Sabi ko, ate, pabili po ng, ano, ng potdog. Isa lang, yung lobster. Kasi gusto ko lang talagang, crave na crave lang talaga ako. Eh, sakto wala akong GCash and wala ako talaga akong, as in, wala talaga. Wala na ako ibang money, kundi one K lang yung cash ko. Kaka-withdraw nga lang. Sabi niya, ay, wala pong barya, ma'am. GCash po. Sabi ko, ay ate, sabi ko, four thirty na, wala pa kayong panukli. So sabi ko, walang panukli. So sabi ko, hindi ako makakabili. Tapos tumalikod lang siya, guys. Wala man lang, ay, ano po, as in, tinalikuran niya lang ako. So medyo nainis ako. Ang ginawa ko, hindi ko na lang siya kinonfront or what na, bakit mo ako ganyan? Hindi na. Kasi I know how to save my energy. So ginawa ko ngayon, hinanap ko yung admin doon or nagtanong-tanong ako saan ako pwede magreklamo, guys. Kasi lagi na lang ganun. Alam niyo yung feeling na parang may pambili ka pero hindi ka makabili kasi wala silang panukli. Wala silang panukli kasi sabi ko, tas dalawa sila doon, guys. Tas sabi ko, ate, Saturday hapon, wala po kayong panukli. Parang ganun. Pero maano naman ako, pagtataka lang ako. Tas parang, as in, tinalikuran niya ako, guys. Okay, sabi, ay, filter pa rin, guys. Sabi ko, okay, sige, fine. Walang panukli. Okay, so hindi ako makakabili. Tapos tinalikuran niya rin ako. So, nag-, nagtanong ako doon, saan pwedeng magreklamo? So, sakto, may, uh, may tao sa admin doon. So, ayun. Um, buti na lang, yung admin pala, kakilala yung may-ari ng potdog.
Kasi alam nyo guys, kaya ako na concern din sa mga ganito. Imagine kapag ikaw yung nasa posisyon na owner ka ng sta-, isang establishment, mahalaga kahit isang piraso lang yan guys. Kasi una-una ang mahal ng rent sa mall. Tapos, um, magpapasweldo ka pa, mahal yung mga ibang bills mo doon. Siyempre, di ba sa business, lalo pag nasa mall ka, mahalaga kahit piso yan guys. Counted yan kasi ang mahal talaga ng mag-, mag-rent. So, yun, pinasulat ako ng letter. Sabi ko doon na, na hindi ako pinagbilhan kasi wala dong, ano, wala dong barya, ganyan. Wala rin akong time guys na magpapalit pa or what. Kasi nga yun lang naman ang gagawin ko. Dapat sa C R lang ako. Pero sabi ko, gusto ko ng pot. Ay, meron palang hotdog pala dito. Tapos nag-crave lang ako ng lobster ball. So, alam yon, kasi naisip ko rin na, paano, sayang din yung isang sale na yon guys. O isang, di ba, sales na nila rin yun eh. Yung magkano, hindi ko alam kung magkano yun, seventy-five yata, seventy-five pesos. Imagine, di ba guys? So, ngayon, sana maging aral po sa mga, uh, may mga business na sabihan nyo yung mga, um, mga tauhan na nag, nag, uh, pinagkakatiwalaan nyo na sana kahit uh, Saturday pa yon guys. Tas dalawa naman sila doon, ewan ko, tatlo, dalawa sila doon. Yung isa sana magpabarya na guys, kasi hindi mo masasabi, di ba? Ang hirap talaga kasi minsan dito. Ang hirap rin kasi talaga dito guys, yung parang may pambili ka, hindi ka makabili. Alam mo yun guys. So, hindi naman lahat palagi, lahat puro one K yung pera. So, sabi niya, eh, puro one K na rin yung pera. So, guys, magpapalit. Dalawa kayo dyan. Diba? Kasi hindi mo talaga masabi. Eh, paano talaga kung talagang gusto lang kumain, walang barya? Imagine that. At sayang din yung isang tao na yun, lalo kapag, sana naintindihan niyo ako guys, diba? So ngayon, nireport ko na lang sa admin na pa, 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 pasabi dun sa owner. Kasi baka mamaya hindi lang sa akin nangyari yun. Lagi silang ganon. Sayang naman yung isang sales or dalawa or kung wala silang panukli, diba? Yun lang naman yung sa akin. Hindi naman sa nagfi-feeling ako or what. Naawa rin ako as, kasi ako nagbi-business din ako, na-imagine ko na halimbawa kapag meron akong ganong business tapos may isa or dalawa na hindi makakabili. Sayang din yun. Magkano rin yun guys? Kasi bawat centavos doon mahalaga, lalo na kapag meron kang, ah, lalo na kapag meron kang pwesto sa mall. So sana yung mga business owners po dyan, sabihan din nila, make sure na laging may barya. Kahit magkano ang ibayad, kahit buo yan, sana may panukli. Kasi sayang talaga yung nakakawalang sales natin, 'di ba? Eh, lal-, pa, but baka sa feel-feel nila, baka gusto na ng panukli or what.
Pero sales pa rin yun. Pero ako di ko kailangan talaga ng barya. Nag-crave lang ako biglaan. Nagkataon na one K lang talaga, one thousand yung pera ko buo. Wala talaga akong barya. Guys, iba naman yung iba nagpapapalit lang. Pero kahit magpapalit yan or hindi guys, accommodate nyo. Kasi sayang bawat centavos. And diba guys, na, na ano lang ako na parang sabi ko, lagi akong ganon minsan talagang nagrereklamo ko na sinasabi ko sa kanila, so paano, paano to hindi ako makakabili kasi wala akong barya. Alam niyo yun? So buti na lang yung admin doon na accommodate naman kami na medyo naintindihan din yung, yung saloobin ko na marami nga rin daw yata nagrereklamo yata na puro ganun, lagi na lang walang barya, walang barya, sayang nakakalusot yung mga ganon, di ba guys? Eh, wala eh, pero sana maging aral na rin po kasi kawawa rin yung mga owners. Tsaka dahil po sa sales nyo rin, kaya kayo may trabaho. Diba? I mean, saan ba kumukuha yung mga owners na pinapasweldo rin po sa mga tauhan nila? Kung hindi sa sales din nila guys. So sayang. Kapag yan, imagine niyo na lang, para na rin to sa lahat, pag nagtatrabaho kayo, pag hindi nyo yan inayos, kapag bumagsak yung company or yung isang establishment, damay kayo. Ang hirap-hirap maghanap ng trabaho ngayon. Magpasalamat na lang tayo na may trabaho tayo. Katulad niyan. 'Di ba? Um, katulad niyan, kapag yan, pag paulit-ulit na lang kayo na ganyan, pag nalugi ang establishment na binabantay niyo na pinagkatiwala sa inyo, sino ba, sino ba yung mawawalan, 'di ba? Lalo na ngayon, nahirap humanap ng trabaho. So, sana po, 'di ba? I mean, maging ano tayo, um, pinagkatiwala sa atin yan, so ingatan po natin. At kung anong meron tayo ngayon, di lahat may trabaho na regular. Diba? So, sana ingatan natin. At ang pinaka-worst pa dun, guys, tinalikuran niya ako. As in, talagang tinalikuran niya ako. Sasabi ko lang na hindi ako makakabili, te. Tinalikuran niya lang ako. Dead ma. Hindi ko na nga nasama sa sulat yun eh. Pero grabe lang din talaga na experience ko dun sa food court na yun first time. Pero hindi ako yung tao na magbubunganga, mag-aaway-away na magbubunganga dun. Hindi na. Ni-report ko na lang, guys. Kasi wala rin mangyayari kahit magtatalak ka dun. I-direct mo na lang, guys. So, ayun. Sana maging aral na rin po yun, guys. Hindi naman, alam ko, maintindihan nyo rin yung ano ko, pinopoint out ko, guys. Kasi baka mamaya paulit-ulit na lang din nilang ginagawa yun. So, kawawa rin naman yung mga owners. Isipin natin lagi paano pag tayo yung owner, tas pinagkatiwalaan natin yung mga tauhan natin, tapos ganun lagi yung excuses nila pag walang barya. Sayang. Sayang yung sales, diba guys? So, yun lang. Yun lang naman.